Jared, huwag mo samantalahin na mahina ngayon ang loob ni Gigi at may pinagdadaanan para makuha ang loob niya.
Ibang klase ka rin eh, no? Tamang hinala ka na naman.
So you're denying
At hindi ako nagte-take advantage kay Gigi. Gusto ko lang talaga siyang tulungan.
na gusto mo siya.
Hindi. Aaminin ko. Mahal ko pa din si Gigi. Pero may ibang bagay ngayon na mas importante kesa i-pursue ko siya. Kaya pwede ba? Tigil-tigilan mo yung pagsiselos mo.
Hindi ako nagsaselos. Pero I admit, mahal ko si Gigi. Pero tama ka. Hindi mahalaga ngayon yun. Kailangan natin magtulungan para mahanap ang kapatid mo. Para mabigyan ng hustisya si Ma'am Luisa at si Gigi. When we accomplish that, doon tayo maglaban para sa puso niya. And may the best man win.
Walang problema sa akin.
Pinauwi ko na si Blair. Pero nagsabi na ako sa kanya na ayusin niyang pag-liquidate ng assets natin. Right now, we're on our way to the airfield. Nakaready na daw yung sasakyan nating eroplano for Zamboanga. Okay ka lang ba dyan?
Okay lang ako. Konting tiis na lang. Makakaalis na rin tayo dito.
Wake up! Joe, I'm awake. Wait, that's Riley. Mukhang mag-isa lang siya sa loob ng kotse.
Saan kaya siya pupunta?
Let's find out.
Anong ginagawa dito ni Riley?
Mukhang may planong umalis yung hipag mo. Ang tanong, mag-isa lang ba siyang aalis?
Looks like no one's here. Riley's alone. Mukhang wala din dito si Kuya.
Siguraduhin natin.
Ma'am Riley.
Handa na bang lahat?
Opo, ma'am. Okay na po lahat.
There's Riley with Norman.
Anong hinihintay nila?
Okay to come out.
Ano?
Si Kuya!
Hello, Chief. Nakita na namin si Magnus. Magpadala na kayo dito ng pulis. Mukhang may balak naman tumakas to eh.